So ayan, good morning mga kaisla. So bali gagawa tayo ng bubo trap or yung panghuli ng alimango. Ayan. So bali nabuo ko na yung frame niya kahapon at lalagyan na lang natin ng net. So bali nakagawa na rin tayo kahapon ng ito, dalawang piraso. So ayan. Bali kahapon ko lang ito ginawa. Tapos ito yung gagawin natin. So ito kasi mas pwede mong ilagay sa mga masisikip na lugar katulad ng mga ugat ng bakawan. So bali may panghuli din tayo ng ginagamit yung nakaraan. Ito pala yung fishnet trap or umbrella trap. So ito ay ilang beses na natin nagamit at talagang solid din naman, solid na yung ating pagbili dito. Ayan lang siya guys. Ayan. So sulit na tayo dito dahil marami na din itong nahuli. Bali dalawang piraso nga pala ito. Ito pa isa. So ito hindi mo basta mailalagay sa mga masisikip na lugar, sa mga bakawan. Hindi katulad ng ganitong maliliit. So ito talagang dun lang sa mismo sa may gitna yung maluluwang, malalawak. Ayan. So order pa rin naman tayo nito dahil talagang legit to guys. Kita nyo nga doon sa mga kung papanoorin nyo yung mga previous video ko ay nandun yung mga huli nito. So talagang legit to guys. Pero hindi talaga to pang alimango. Pang isda talaga to guys. So bali talagang nakaset up to sa pang isda. Nagkakataon lang na pinapasok siya ng alimango dahil ang pain din natin ay isda. So bali ito yung dalawa na yan. At ito naman yung talagang panghuli ng alimango. So ayan dyan sa papasok. Sa butas na yan. Ito. So ito pwede mo isiksik sa mga ugat-ugat ng bakawan o sa maluwag na masikip na parte. Ayan. So gagawa pa tayo ng isa guys. Ito. Gawin natin. Bali, susukatan lang natin ng sukatan natin kung gaano kaluwang. Ayan. Kukuha lang tayo ng sukat. Tapos gugupitin natin.
So, bale ito na siya guys. At bale, ayusin na lang natin tong pinakang paminto niya. Ayan. Susuotan din natin ng tali dito. So, ayusin lang natin. Dapat kailangan batak siya. Dapat nakabatak yung kanyang pinakanet.
Ayan guys. So, kailangan batak lahat yan para hindi nila malundot at hindi nila maabot yung pamain. So, lagyan na lang ng tali dito. Tapos ito yung magiging pinto niya. So, ganito lang yan guys. Pasok lang dito sa pinakalabi ng net. Kasi yan. Isusuot lang na ganyan. Guys. Tapos bubuhin nyo lang yung dulo niya. Ayan. Tapos pagsasamahin yung dalawang dulo. Bubuhin nyo din ang isa. Ayan. So, dito tayo kukuha. Tapos sa katapat niya. Ayan. Kailangan kapantay lang ng isa. Bali nalagyan ko na nga pala tong isa guys. Okay na yung kabila. So dapat kapantay niya rin tong isa. Buhol nyo lang na ganito guys. Ayan. Para maipasok nyo dito. Ayan. Tapos labas nyo lang dito. Ganun din yung kabila. Pantay lang. Bali ilalabas mo rin dito guys. Tapos hihilahin mo. Ayan guys, oh. Tapos tatali nyo lang dito. Tapos hihilahin nyo naman yung kabila.
Ayan. Ayan siya guys. Okay na. So yun guys, bali okay na silang tatlo. Goods na. Ayan. Yung kagawa natin ngayon. So tatry na lang natin mamaya kung makakahuli. Kakabit natin ito mamaya. At kakabit din natin ito guys. Dalawa na. So nagawa na rin pala ako ng lagayan ng pain. Ito. Ito yung lagayan ng pain niya guys. So binutas-butasan ko lang yung lata para mas amoy nila. Kaya ako nalagay sa lata guys, para hindi nila madaling madukot yung pain sa loob. So ipapasok lang dito, tapos isasabit. Ito lang guys. Ipapasok lang siya dito. Tapos isasabit lang sa gitna. Ayan. Ayan lang siya guys. Para hindi nila madaling madukot sa loob yung pain. Para hindi agad maubos. Yan ang purpose ng paglalagay ng lata. So, yan lang guys. Abang na lang ulit kayo sa susunod nating videos. Pagkakabit nito sa pamandaw. So sana makahuli. Ayan. Yan lang. Maraming maraming salamat pa rin sa mga sumusuporta sa ating mga videos na na-upload. Sa mga nanonood. Yan lang guys. At abang na lang kayo sa pagkakabit nito. Yan lang guys. At maraming salamat. Thank you. Bye bye.